Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang Diyos ng pag-asa na pumupuspos sa atin sa salitang nagkatawang tao ng lahat ng kagalakan at pag-asa sa pananampalataya sa kapangyarihan ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Purihin ang Ama na sa pagsugo ng kanyang salita ay ginawa siyang tanda ng pag-asa at sakramento ng pagtubos para sa sangkatauhan.
Purihin ang Panginoon na ating pag-asa.
Purihin ang anak na isinilang ng mahal na Birhen Maria at nagbukas sa atin ng pintuan ng pag-asa patungo sa isang bagong buhay.
Purihin ang Panginoon na ating pag-asa.
Purihin ang Espiritu Santo na nahayag sa pagkakatawang tao at sa pamamagitan ng binyag ay ginawa tayong mga tagapagmana ng pag-asa ng buhay na walang hanggan.
Purihin ang Panginoon na ating pag-asa.
Mga kapatid, ang misteryo ng pagkakatawang tao ng ating tagapagligtas na si Jesucristo na itinaguyod sa pagbubuklod Sa pagmamahalan ng banal na mag-anak ng Nazaret, ang saligan ng ating malalim na kagalakan at tiyak na pag-asa. Kaisa ng buong simbahan, habang ipinagdiriwang natin ang pag-ibig ng Ama na ipinamalas sa laman ng salita na nagkatawang tao at sa tanda ng krus, ang angkla ng kaligtasan. Mataimtim natin binubuksan ang taon ng Hubileo para sa simbahang lokal ng Novaliches. Ang ritual na ito ang paniniwala natin para sa atin ng isang mayamang karanasan ng biyaya at awa. Maging handa nawa tayo upang laging tumugon sa sino mang magtatanong sa atin tungkol sa dahilan ng pag-asa na sumasa atin, lalo na sa panahong ito ng digmaan at kaguluhan. Si Kristo nawa ang ating kapayapaan at ang ating pag-asa ang maging kasama natin sa paglalakbay sa taong ito ng biyaya at kagalakan. Ang Banal na Espiritu nawa na ngayon ay nagsisimula sa gawain ito sa atin at kasama natin ang magdala nito sa kaganapan sa araw ni Kristo Jesus. Ama, ikaw ang pag-asa na hindi bumibigo, ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Pagpalain mo ang simula ng aming paglalakbay sa likod ng maluwalhating krus ng iyong anak sa panahong ito ng biyaya. Hilumin mo ang mga pusong sugatan, kalugin mo ang mga tanikalang gumagapos sa amin bilang mga alipin ng kasalanan at bilanggo ng puot. At ipagkaloob mo sa iyong bayan ang kagalakan ng Espiritu upang kami ay makausad ng may panibagong pag-asa tungo sa aming inaasam-asam na tadhana. Si Kristo na iyong anak at aming Panginoon na nabubuhay at naghahari magpakailanman.
Amen.
Okay ka lang dyan?